Mamili kami ng mga tsinelas daw ng kapatid ni Maddie. Para may pamasko naman sila. No, Maddie, no? Pamasko mo sa mga kapatid mo yan? Dapat alam mo yung mga size nila, ha? Apo, alika dito, ano? Pipili si Ate Maddie ng para sa mga kapatid niya, no? Para may pamasko din sila.
Mami, gusto ko to.
Alin?
Try ko.
Hmm?
Try ko. Kasya.
Sige. Oh, suotin mo na yung tsinelas mo.
Mami, hanap tayo ng mas maliit kasi malaki yan eh.
Nakakuha ka na, Maddie? Unahin mo si ano. Sino ba yon? Ha? Si Batitay. Tapos, sino yung sunod ni Batitay?
Si Marvel.
Si Marvelin. Ilang taon na yon?
At pareho sila kay Dave.
Pareha sila ni Dane? Pareha sila ito. Hindi ganito. Kasya to kay Dane ah. 25.
Ay, ito.
Kasya kay Dane.
Maliit pong paa dun eh.
Maliit pa ah. O di ayan.
Para kasi ako.
24. Ayan, 23. Baka maliit naman masyado yan, Maddie.
Ito, basta po to.
O di ayan.
Dalawa na lang po. Kapatid ko na lalaki.
Dalawa bang lalaki yon?
Opo.
Ayan. Tapos si Christian. Malaki yon, di ba? Malaki si Christian, di ba? Hindi yan dito. Baka doon sa doon sa kabilang malalaking tsinelas. Ding! Excuse me.
Sige, ayun mo sa kanya.
Yan. Doon, doon, doon sa kabila. Yan, dyan, dyan. Ito, oh. Ayan, yan. Ayan, yan, yan, mga ganyan. Yan, pang lalaki yan.
Ilang taon na yun si Christian?
Laki naman po to.
Malaki. Ito sa taas.
Ano po?
Ito oh. Ito oh.
Ito parang kasya po ito sa ba yan?
Hmm?
8 po sa kanya.
8? Anong size yan? Ay, sorry. 6 to, Madi, 6. Dapat 38.
Mami, ako to. Mami.
37 yan oh. <coughs> Ano po?
Mami. Ako to.
Ay, ito parang kasya na po ito eh.
Apo. Kasana yan? O di yan. Ayan, kompleto na sila ng tsinelas. Hmm. Ano pa?
Ano pa? <laughs>
Bigyan mo sila ng ano.
Silsilaw da.
Bigyan mo, kuhaan mo sila ng laruan na ano, si, yung kapatid, ay yung kapatid, yung kasing edad ni Dane.
Si Marvin.
Ilang taon na si Batitay? Laruan or anong gusto mong ibigay?
6 po yun.
Ha?
6.
6 si Batitay?
Yan na.
Oh. 6 si Batitay, dapat dito tayo. Halika dito. Ano, gusto mo yung stuff to ibigay mo?
Ang ilat ako kada sinilas amam.
Hindi?
Ito pa imanda kudi aja mi ilas kayat da.
Ano na lang po. Mga ganito po yun.
Ha? Ganyan na lang.
Opo.
Ayan, bilhan niya daw ng laruan. Mga kapatid. Ayan, dapat ano, hindi sila parehas.
Yung bag.
Oo.
Ha?
Para sa kanya.
Yan.
Yung kay ano, ano pong bilhin ko dun?
Kanino?
Kay Marvin at kay Renan.
Kay Marvelin, 6 years old. Ano? Si Marvelin?
4 po.
Si...
Renan?
Hindi, yung isa pang babae.
Titay?
Ah. Kanino yan? Kanino yan? Kanino yung kinuha mo na yan?
Ito po kay ano po ito eh, kay Marvin.
Kay Marvelin. Si Marvelin ay 4.
4 po.
Tapos, si Batitay 6. Dapat hindi, dapat dito na lang, dito na lang tayo kay ano.
Ma, ito na lang para sa kanya.
Ayan pala, ay. Saglit. Tingnan nga natin dyan. 6 years old.
Yung kay
Ayan, maganda rin yan, no? Yung mga blocks na yan. Pwedeng, oh, at least pwede silang ano, maglaro na dalawa, ganun.
mga ganito po. Ay, opo, kasi para pwede po sila maglaro ng marami.
Ha? Oo, pwede nilang laruing dalawa. Dalawang bata.
Opo.
Ano, yan na lang.
Ito na lang po. Saan po dito?
Ayan, pili ka kung anong kulay gusto mo.
Ito na lang.
Ha? Ayan, yan, mga blocks kasi at least pwede silang maglaro dalawa. At least educational din yan.
Wala na dyan. Pang baby na dyan eh. Ano pa?
Ito.
Ano po, si Rina, mahilig po yun magganito.
Ha?
Mahilig po yun sa mga ano.
Sa baril-baril?
<laughs> Opo.
Oh. Kuhaan mo. Ilang taon na yon?
3 po.
Ah, 3. Kuhaan mo. Yan yung maliit, pinakamaliit.
Yun po yung bunso namin.
Kuhaan mo.
Hindi po marunong magsalita.
Hindi pa marunong magsalita.
Hindi po.
Ayan, kuhaan mo siya ng baril. Ayan din sa baba, oh. Ayan, may red, may blue, may green.
Saan po?
Ikaw na mamili.
Ano po ito? Buban po ng tubig. Lagyan po.
Ay, oo, nilalagyan niya ng tubig.
Ito na lang.
O, ayan, water gun. O, di yan na lang.
Mami.
Si Christian, anong lalaruin naman ni Christian? Malaki naman <laughs> ata yun si Christian. <laughs> Kumuha ka ng isang ano doon, isang doll para dalawang doll. Kasi isa lang yan eh.
Ano po yun?
Ito lang yan.
Yung Barbie.
Oh.
Para tig-isa sila ng Barbie. Tapos meron pa silang blocks. Tapos may baril si Renan.
Ma!
Ano po?
Videohan mo.
Ayan, sama ka kay ate.
Oh.
Videohan kita? Videohan kita na. Ayan, samahan natin si ate. Samahan mo si ate mamili ng doll, ng Barbie doll ng kanyang kapatid. Dapat hindi sila magkaparehas. Ayan.
Hello.
Ayan. At least, di ba, dalawa silang ano, dalawang doll yan at saka isang blocks.
And then,
Ano?
Mahilig din po yun mag-ano, para pong bata yun.
Mahilig mag.
Laro po ng ganito, baka po agawin po.
O di, kuha ka ng isa pa. Para tig-isa sila, ni Reyna naman.
ito na lang.
Dapat yung ibang kulay naman. Ay, ibang, ayan, para hindi sila parehas.
Uy.
O yung ibang design. Basta hindi magkaparehas.
Yan. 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 Mami. Mami, bakit may dal dito?
Uy, may doll. Ganda naman.
Bakit may dal? Bakit may dal dito?
Para maganda yung slime mo. Tara na rito kay ate. Okay na?
Tara. Okay na po.
Tara na doon, tara na.
Saan po tayo?
Tara, tingnan natin sila dyan. Nak, tira na dito. Si mama mo, bigyan mo ng sandal si mama mo.
Opo, wala po tsinelas yun.
O, ayan, bilhan mo siya.
Ito.
Same ba kayo ng paa ni mama mo?
Mas malaki po yung pa ako sa kanya.
Ito na lang.
Ah, malaki yung paa mo. Eh di, ano, hanapan mo siya.
Saan naman?
Eto, maliit to ah.
Malaki lang po yun. Ito.
Sinilas.
Ay, ito. Parang kasya po yun sa kanya.
Ayan, o diyan. Tapos anong ibigay mo naman kay papa mo?
Sinilas.
Tsinelas din. O di hanapan mo din siya ng tsinelas. Or yung ganito.
<laughs> Ito na lang. Sino po kumano dyan?
Hindi, kay daddy yan. Kay daddy yan.
Oh. <laughs>
Mm. Ganyan na lang. Yung ganito ba, na malaki. Gusto niya ba yung ganyan?
Gusto din po niya na.
O kaya nga, yung malaki na ganyan. Ay, maliliit ata dito. Wait lang. Ito. Gano'n ba kalaki yung paa ng papa mo? Ito, oh.
Maliit po yung paa. Ay, ito.
Ayan. Kasya ba yan?
Ito siya po.
Ayan. O, kompleto na. Kompleto na sila ng tsinelas at laruan.
Tapos po ano?
Ano?
Wala na po.
Ano pa? Wow! May pamasko na si Maddie sa mga kapatid.
Ano po yun?
Pang-school pa daw ng mga kapatid. Wait lang, maghahanap tayo ng panungkit. Saan ba si ate? Hindi ko siya makita. Wala akong makita.
Ay, meron na po dito.
Ayan, tingnan mo nga.
Oh.
Hmm?
Baka po ito kay Marbelin.
Kasya, tingin. Kay Marvelin, yan ba yung kasing edad ni Dane?
Opo.
Tingnan mo ha, para...
Medyo ano po kasi maliit po kasi yung paa.
Tingnan mo na sure na ano, sure na kasya. Ayan, kasya ata naman kay Dane yan eh. Tapos yung isa,
Bakit?
si Batitay, 6 years old yon.
Maliit din po pa ano.
Ayan yung hinawakan mo. Ay, malaki yan. Tingnan mo sa likod, baka meron.
Ma, gusto ko to.
Hmm?
Gusto ko to pang school.
Malaki yan, Maddie?
Ito.
Ma, gusto ko to pang school ko.
Saan?
Kasya na po to eh.
Ah, gusto ko to pang school.
Ay, oh, kasi 6 years old eh. Sure ka na kasya?
Maliit din po. Maliit din po nung paano. Mas malaki po kay Marvelin. Medyo makapal po kay Marvelin na pa.
Hindi, ayan. Basta sure ka na kasya ha.
Ma, gusto ko pang school ko.
Para at least masuot nila.
Ito, oh. Ma, gusto ko nga mag-school ko.
Gusto mo yan? Meron ka naman na, di ba, Naka?
Ayaw ko yun eh. Gusto ko katulad kay Hansel.
Meron ka na, di ba?
Ayan.
Ah, sige nga, try mo nga. Para kuha tayo ng para sa'yo. Ah. Ayan, ano, be. Kasya kay ano, no, sa kapatid mo. Sige, kuha tayo ng sayo. Sige, kuha tayo ng sayo.
Isa sa akin.
Opo, tanggalin na. At kukuha tayo ng ano, isa pa. Para, opo.
Para sa akin? Kay Ow.
Wait lang din.
Parang wala po pang lalaki dito.
Uy, eh.
Walang panlalaki dyan sa kabila. O, Dane, tara na.
May napili na po si Dale.
Ha?
Yan.
Malalaki nga sa taas.
Ang laki naman yan para sa 3 years old. Malaki yan, Maddie.
Ay, ito.
Yan. Yan, pwede na yan.
At least mun bakit da diya bin malasting.
Ayan, 3 years old. Sino na lang? Si Christian na lang?
Kasya po to eh.
Kasayan, kasi kasayan sa'yo.
Kasya po to sa akin?
Kasayan sa akin, kasayan sa'yo kasi 39.
Nick! Ay, opo, parang pareho po sila.
39, 39 ka eh. Oo, 39 ka. Malaki yan sa'yo, Dane.
Mas maano po ito, mas maliit.
Ha?
Okay na po to.
Yan na lang. O, yan na lang yung kay Christian. So, kompleto na. Ano ba? White, di ba, pang school?
Ah, doon po kasi sa amin. Pag nagsasapatos ka po, ito po yung ano mo, tapos may itim po yung medyas mo.
Ah, okay. E di, o di sakto na yan. Kay si Reynan pala. Ay, si ano, Reynan.
Ano ko?
Ano po? Tara na.
Yung ano ko?
Mama, kagbasit sa mo.
Yung head ko.
Bako yun.
Ayan o.
Red one lang.
Mama, di dayay pungan. Inilam.
Oo. Tadi.